Whoa!
Yee!
Whoa!
So pare, ano?
Wow! I gotta say, first up, I gotta say, all of y'all was awesome.
Ano mga kaganapan? <laughs>
That was fabulous.
That's one thing.
Grabe.
All of y'all. All of y'all.
Hey, Krizza.
Ay, ano ka dyan? Halika dito.
Hello po.
Si Krizza lang ba? Ah, sige, thank you to, that's right.
Salamat po sa La Diva, Kyla, Rachel, Ann, and ang this season's protege na ngayon ay makakasama na sa Party Pilipinas, Krizza.
Yes po.
Welcome to Party Pilipinas!
Thank you po. Thank you, thank you.
Ano ba nga masasabi mo, Krizza, ngayon be, nagsisink in na sa'yo yung pagkapanalo mo?
Sa totoo lang po, hindi pa talaga nag-sink in. Minsan, pag ako lang mag-isa, napapangiti na lang ako. Tapos sasabihin ng ba, ay, late reaction, ganun.
Okay.
<laughs>
Okay lang yun, wag lang yun napapangiti, tas naluluha, tapos, iba na.
Ay, iba yun, iba yun.
<laughs>
Oh, doktor, kailangan nun. Teka muna, ano ba ang plano ni Mentor Aiza sa'yo? Paano ninyo sisimulan ang iyong career?
Na-mention niya po na magre-recording daw po, pero hindi ko pa po alam kung when magsi-start. Pero mas gusto niya po kasi sa singing muna talaga ako mag-focus.
Hindi.
Congratulations sa'yo.
Thank you po, thank you po.
Enjoy your victory. At syempre, tuloy-tuloy na yan. I'm pretty sure all these years, masasaksihan namin ang lalo pang mas magaling na Krizza. Right, guys? <laughs>
Palakpakan natin si Krizza. Congratulations.
Thank you.
Pero, hindi lang po si Krizza ang makaka-party natin every week. Abangan nyo rin ang pagsabak sa ating stage ng iba pang proteges na kasama sa top 10.
Oy, ano pa nga ba? Tuloy-tuloy lang ang masaya at walang patid na kantahan at sayawang pangsalubong natin sa bagong taon. Magbabalik pa ang Happy Party Pilipinas!
Happy Party Pilipinas!